Dagdag na isang daang piso sa minimum wage, patuloy na umuusad sa Senado. Panukalang batas tungkol dito, posibleng isalang na sa third and final reading. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas. Rise and Shine, Daniel.
Pinakilig din ng mga senador ang mga puso ng mga empleyado at manggagawa.
In person,
Lusot na kasi sa second reading sa plenaryo ng Senado ang panukalang dagdag one hundred pesos para sa daily minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong sektor.
even ito na po ang ultimate regalo natin sa ating mga manggagawa. Nagkakaisa, nagkakaisa ang Senado para sa kapakanan ng manggagawang Pilipino. Gaya po ng sabi ko dati, naririnig ng Senado ang panawagan ng bayan para sa disenteng sahod. At hindi lang tayo nakikinig, tayo ay umaksyon rin.
Nagpasalamat si Senate President Juan Miguel Zubiri sa kanyang mga kasamahan sa unanimous na suporta sa panukalang batas. Inaasahan naman pagbobotohan na ng mga senador sa third reading ang panukala sa darating na Lunes. Umapila rin ang senador sa Kamara na aksyonan din ang wage increase bill.
Sama-sama natin sagutin ang tunay na hinaing ng ating mga manggagawa at mga kababayan.
Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, malaking bagay ang dagdag aumento sa sahod sa gitna na nagmamahalang bilihin at gastusin.
Ang Tama po ang direksyon kung saan patungo ang ating institusyon na balang araw ay maiangat natin ang buwanang sweldo ng ating mga manggagawa hanggang ito po ay maging tunay na living wage.
Sa Kamara naman, pinag-aaralan na rin ang panukalang ito. Lalo pat hangad din naman nila ang mas magandang buhay para sa mga Pilipino. Kung tutuusin ang gusto umano nila, mas malaki pang taas sahod.
Ang direktiba talaga ni Speaker nung ito'y napag-usapan, eh, kung pwede, ipatupad yon at medyo ang liit talaga ng one hundred. Hindi siya kakayanin. Kaya dapat malaki siya. So, yun ang medyo binabalanse natin. Kasi, yung panukalang batas na yan, while the intention is good, the burden is being passed on sa ating M S M Es. So, ang tanong natin, ilang mga maliliit na negosyante ang magsasara?
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.